Batikos ni Representative Edcel Lagman, hindi aniya excuse na matagal na nakaplanong bakasyon at may travel authority si Inday. Dagdag pa ng mga kritiko, ang dapat na slogan niya ay, bising umalis sa oras ng krisis. P U B Modernization, pinasuspindi ni Idol Tulfo, Guadiz at Ortiga mukhang mga nalugi. Harry Roque, itinanggi na siya ang may-ari ng bahay na ni-raid. Ayon sa kanya, ito raw ay pagmamayari ng kanyang kliyente ng kapatid ng pinsan ng tiyuhin na pamangkin na kabayo ng kapitbahay niya. You get the point? Mga nagtagumpay na P N P officials sa ni-raid ng mga pugo, imbis na i-promote ng mga mataas ng general, sinibak pa ang mga ito.